Hi guys! Welcome back to my vlog at Jeriza Ballesta Vlogs. For today's video ay meron tayong irirebond na napakakulot, napakakinky, na parang kinuryente na alambre na nga yung hair niya sa sobrang kulot talaga, guys. Ewan ko lang talaga kung mapapa-straight natin tong hair ni Madam. Naku, naku, naku naman! Naku, kailangan nang i-ready yung Alaxan natin dito, guys. Kitang-kita mo naman, sobrang kulot, sobrang kinky. Naku, ewan ko nga ba sa buhok ni Madam at dahil inborn siya naging kulot. So ito yung gamot na gagamitin natin, U-Bond by Alpha 8 Corporation. Talaga namang napakaganda ng gamot na to. So ito yung U-Bond, talagang sobrang effective sa mga kulot, guys. Medyo may kamahalan nga siya pero perfect naman talaga sa hair ni Madam. So ito yung before ng look niya sa kanyang hair, guys. At tuwang-tuwa ako sa kanyang hair, guys. At di ko akalain na makakarebond ako ng ganito. Manood kayo hanggang sa dulo ng video na to para malaman nyo yung magiging resulta after 3 days na naliguan. So, kinulayan muna natin siya, guys. Then, eto na nga, nabanlawan na natin yung hair niya. Then, maglalagay na tayo nitong U-Bond by Alpha 8 Corporation. So, ayan, marami-rami na nga yung mga client natin. Ewan ko ba, mapapasabak talaga ako dito dahil nga, 'di ba, maraming clients. So, buti na lang, meron tayong mga staffs. So, ayan, nag-apply na nga tayo sa hair ni Madam nitong U-Bond na pangmalakasan, pwede sa kulot, pwede sa virgin hair, pwede sa may kulay, pwede sa may sensitize, basta marunong ka. Ayan, perfect na perfect na gamot to, guys. Kaya bili na kayo. Nandyan sa Shopee link ko at meron din sa TikTok shop ko at syempre pwede rin sa page ng Alpha 8 Corporation. At ayan, nabanlawan na nga natin yung hair ni Madam at binabad natin siya ng 2 hours. Oh my God, 2 hours! Then, ayan, plantsa, plantsa, plantsa time. So, grabe. Ilang oras ako nagplantsa? 4 hours and 30 minutes natin yan pinlantsa. Naku, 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 ang balakang ko, ang likod ko, ang kamay ko, basta ang hawak ko, sakit-sakit gid ya. Daw maano ko sa akon nga hawak, daw maputol ya hawak ko sa sigig plantsa sini. Ambot naman lamang yung buhoka ni. Uy! So, kani guys, grabe no, na-straight nato na siya, guys. Then, after that, pinalamig muna natin yung hair ni Madam bago tayo naglagay nitong letter B na U-Bond. So, kulay blue at napaka-smooth ng U-Bond na letter B niya. At syempre, binabad natin at naglagay na rin tayo nitong U-Keratin ng Alpha 8 Corporation. So, Naging manipis na yung hair ni Madam, no, nung narebond na natin. Then, ayan, unti-unti na naman dumadami yung mga clients natin. Naku, naku, naku na talaga. Ewan ko nga ba, basta December talaga. Ewan ko nga ba, walang pahinga si Jeriza. Talagang laban pa rin sa buhay. Ayan, kumikitang kabuhayan na naman. Then, ayan, natuyo na nga yung hair ni Madam. Yan na po yung naging outcome niya after natin banlawan. So, kitang-kita nyo, naging straight na. Then, ibang-iba na talaga yung itsura ng kanyang hair, guys. Wala pa po yung plantsa. So, look at that. Ewan ko lang ba sa inyo, kayo na lang din mag-judge. So, panoorin nyo yung after wash niya. Nasa dulo ng video. Huwag nyong skip yung video na to. Panoorin nyo, guys. Then, after Brazilian, yan na nga po yung naging outcome. Plinantsa na namin. Then, 160 yung plantsa after Brazilian, ha. So, yan. Sobrang smooth, shiny. Napakaganda din kasi ng U-Keratin na Brazilian by Alpha 8 Corporation pa rin. So, ayan, order, order, order na kayo, guys. Nasa TikTok ko, ha. Huwag niyong kakalimutan. So, ayan na po. Sobrang shiny, smooth, bouncy, at ibang-iba na yung naging itsura ng kanyang hair, guys. Grabe! At talagang tuwang-tuwa naman talaga si Madam sa kanyang hair. Look at that. Grabe yung transformation niya, no? So, kayo na rin bahala mag-judge sa ginawa kong ilang oras ko. Mahigit 9 hours or 9 hours, mga ganyan na mga oras na natapos natin yung kanyang hair. At ginabi na nga kami nito. More than 7:30 PM na kami natapos. So, grabe, no? So, ganyan kahirap mag-rebond. So, nag-start kami mga 9:30. So, ewan ko nga ba. Ganun talaga, guys. Pag naghanap tayo ng pera, sobrang hirap. Pero grabe, basta para sa pamilya, laban lang. At ayan. At napayakap na nga talaga si ma'am sa akin dahil sobrang saya niya, sobrang tuwang-tuwa niya, guys, dahil na-straight ko nga yung kanyang napakakulot na buhok, guys. So ito na, this is it. Ito na nga, nag-send na nga si madam ng kanyang hair after 3 days or 4 days pala, guys. So ito na yung naging resulta ng kanyang hair. Kayo na lang din bahala mag-judge kung na-straight ba nga natin o wala. Basta ako talaga ginawa ko yung best ko, ginawa ko yung pinaka the best ko para masatisfy si ma'am at ayan, ma-straight natin yung hair ni madam. At kayo na lang din mag-judge. Bahala na kayo kung ano sasabihin nyo. Basta I do my best. Anyway guys, thank you for watching and God bless you all. And bye-bye. God bless.